There she goes. There she goes again. There she goes again.
Hi everybody, at uh, magandang magandang gabi sa atin lahat at sa inyo po lahat, sa ating mga subscriber ni Mister Handy. At narito naman yung ating ibabahagi sa inyo lahat, mga kababayan, mga kaibigan. At siyempre, sa ngayon, taglamig na sana, kaya lang dito naman ako sa loob ng ano, sa loob ng aking sasakyan. Hindi naman masyadong malamig. At malapit na, halos isang tulugan na naman sa ating mga kapatid na Christian, sa ating Merry Christmas. Yan. At uh, siyempre, uh, galing kami po sa ano, uh, party ng R F I, uh, Real Filipino Influencer, mabuhay po. At uh, <laughs> malaking, uh, malaking event yon ginanap. At uh, November twenty-eight, twenty twenty-five. Uh, sobrang saya. Grabe, super. At siyempre po mga kababayan, mga kaibigan, sa ngayon, dito po tayo ngayon sa daan. At pauwi na rin sa bahay. Pamaham, ipamamahagi sa inyo lahat ating mga kwento. Kwentong Barbero, Saudi Arabia. At buhay ng buhay ng O F W. Kahit saan man. Shout out po sa inyo lahat. Sa ngayon, ang oras natin ay alas nuwebe ng gabi. At ingat po tayo lahat at manalangin. At kung ano man ang ating kabuti sa ating kabuhayan at buhay-buhay, tayo po ay sige lang, laban lang. At kahit saan man tayong nagtatrabaho, sa kumpanya man, sa, de, sa bahay man, kung saan man, sige lang, tayo po ay let's go lang sa ating trabaho. At kasama na si Mister Handy doon, banat kayo trabaho. Yun po mga kababayan.
At okay naman sa ngayon yung climate dito sa Saudi Arabia. Kayang-kaya pa naman. Siguro sa mga December, sobra siguro ang lamig. Alam niyo na po, kung December, siyempre, igaganap na yung Christmas. At masaya na naman ang ating mga kababayan kahit saan man sulok ng mundo. At shout out sa ating mga kababayan. At yan po mga kababayan, mga kaibigan. At ang traffic, sobra. Kahit na hating gabi, ang mga tao ay uh, siguro galing siguro sa mga mall, sa mga pasyalan, o namalengke sila. Kaya medyo marami-rami yung nagkakalat sa daan. Crowded na naman yung ating uh, dinaanan ngayon. At shout out Luzon, Visayas, Mindanao at buong kapuluan ng Pilipinas. Ingat, mag-pray, at una sa lahat, kasama na si Mister si Mister Handy doon, banat kayo trabaho. Yun lang. At gusto niyo makita ba yung aking uh, nasa harapan kung saan man si Mister Handy na naman umikot dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Let's go! Pakita ko sa inyo. Pakita ko na sa inyo ang ating harap na ang kamera. Kung taga Riyadh ka man, ano kaya ang ating dinaanan ngayon? Aba-aba. Adi siyempre, ito ang tinatawag na King Saud Road. Ay, hindi pala King Fahad. Sorry po. Yan. At tingnan nyo, akala nyo, biro ko lang. Diba? Crowded. Ang oras, ulitin natin, alas nuwebe pasado na ng gabi. Dito pa rin tayo sa labas. At uh, sige lang. Makisaya, ma, ano lang tayo mga kababayan. Makisaya lang sa ating mga trip. <laughs> Alam niyo na po si Mister Handy. Ay, uh, ito naman yung ating content na nagpamimigay sa inyong abot makakaya tulad ng mga view.
Tulad ng mga kung saan man ang ating naikot dito sa Riyadh, Saudi Arabia, ipamahagi ko sa inyo. Kaya lang, at uh, pag-araw medyo tayong busy. Ito lang, gabi lang tayo, magbigay sa inyo ng mga view kung saan man si Mister Handi. At yan po, nakita nyo na po mga kababayan, mga kaibigan, yung nasa harap natin. At sa ngayon, ito na naman si Mister Handi, magpakita naman sa inyo. Let's go! Yan po mga kababayan, at nakita nyo na yung aking nasa harap. Ah, kaya pala, mayroon pala rito ng ano, bungguan at lagi na lang ah, karambola yung mga sasakyan dito sa King Fahad. Sila kasi, alam niyo kung alam niyo mga kababayan, mga kaibigan, paano hindi magkakarambola yung mga sasakyan? Kahit na uh, siksikan, lulusot pa rin yung mga iba. Hindi lang makahintay na give away. Dapat sana ganon. Give away. Kaya lang, problema kasi, eh, ha, pare-pares naman nagmamadali. Lahat <laughs> nagmamadali. Kaya mas lalong matagalan kapag nagkarambola na yung mga sasakyan sa daan. Iwan ko lang. Kung ako lang, sige lang, mauna ka. Kung gusto mong mauna. Pero, yung mga iba, siguro aksidente naman. Hindi na naman, hindi naman yun ano. Yan po mga kababayan, mga kaibigan, tayo po ay magpapaalam na. At ulitin natin at ulitin ko. Maraming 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 salamat po sa inyo, sa ating mga subscribers, sa ating mga solid viewers, at mag-ingat kayo lagi. And God bless sa ating lahat. Bye-bye!